Ako po si Carla Topular, 18 years old. Halos hindi na rin ako makapasok ng paaralan dahil nga wala kaming baon, kulang sa financial. Siyempre, nagpupursige na lang ako magtinda ng puto para lang matustusan yung pang-araw-araw namin din. Nakakatulong kila mama para sa pambili ng bigas, mga pangangailangan, at pambaon na rin ng mga kapatid ko. Wala naman kaming sariling pagkakakitaan kasi si Papa is nakikisama lang rin sa mga pinsan niya sa pangingisda. May times nga na ano na lang yung ulam namin, asin, tapos toyo. Sobrang hirap ng buhay. Tapos makikita mo yung mga kapatid mo na umiiyak kasi nagugutom sila. Wala silang makain. Tapos, syempre, bilang isang panganay, sobrang hirap. Kasi, ano ka na din eh. Ikaw na rin yung, kailangan mo na din maging responsable para matulungan yung mga magulang mo. Kaya sabi ko sa sarili ko, pag nakapagtapos ako ng pag-aaral, magpupursige talaga ako. Magpupursige ako magtapos ng pag-aaral para lang matulungan sila mama. Maiangat sila sa hirap ng buhay. Lalong-lalo na gusto ko rin makapagtapos ng pag-aaral yung mga kapatid ko para hindi nila maranasan yung gantong buhay na nararanasan namin ngayon. Minsan nga po, may mga times na hindi ako nakakapasok kasi wala kaming pambaon. Pero sa gusto ko talagang magpursige, gusto kong makatapos. Sabi ko kay mama, pipilitin kong pumasok ng paaralan. Kahit na wala akong baon, papasok ako, okay lang kahit maglakad ako. Sabi ko, okay lang kahit wala akong baon. Basta yung importante is hindi ako mag-absent. Tsaka, nung ano na, nakapag-ipon na ako ng puhunan para makapagtinda ng puto, talagang pinursige ko. Nagpursige ako para doon kami kukuha ng pang-araw-araw.
At dahil na rin sa pagtinda ko ng puto, doon ako natagpuan ng kalingap ni Kuya Rab. Una si Kuya Edo yung nakascout sa akin. Pero hindi pa nila masyadong na ano. Sunod naman is si Kuya Starax. Si Kuya Starax yung pumunta sa amin. Nilapit niya ako kay Kuya Rab. Si Dr. Lab muna pala. Si Dr. Lab. Tsaka sunod naman is si Kuya Starax. Si Kuya Starax yung nilapit niya ako kay Kuya Rab. Hanggang sa matagpuan ako nila Kuya Rab. Kaya, ayun, ito na ako ngayon. Sobrang nagpapasalamat ako sa Panginoon sa lahat ng blessings kasi hindi ko inaasahan yung gantong bagay. Hindi ko akalain na ito pala yung plano niya para sa amin, para sa pamilya ko. Na sabi ko is, dating pangarap ko lang nga, makapagtapos ng pag-aaral. Ngayon, gagraduate na ako. Kaya may bahay na kami. Siyempre, sa tulong ng kalingap, sa tulong ng mga sponsor, kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa kanila. Sa lahat ng kabutihang binibigay nila sa amin. Sobrang nagpapasalamat po ako. Lalong-lalo na po kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay Kuya Raben, Ate Jack. Bilang isang beneficiaries, ngayon po is napabahayan na kami ng Kalingap. May komportable na kaming matitirahan. Hindi lang ito basta-basta bahay. Isang malaki, magandang bahay. Ito po yun. Ito po yung handog sa amin ng Kalingap. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa kanila.
Okay. Unang pahina po yan sa buhay ni Carla. Mga kalingap. Whew.
<laughs> Wala ka dalang bihisan? Wala. Doon lang sa bahay nyo. Let's go. Tara na. Ay. Shout out sa lahat. Mga kalingap. Mabuhay, God bless.
May nakita ako! Ano yan? Mangga! Mangga!
Carla!
Wala akong nagkapat.
Mga kalingap, mula dito sa Lingap Headquarters, Kuya Val Santos Matubang, simpleng tao, ordinaryong vlogger na handang tumulong sa abot ng makakaya. VSM Kalingap Radio, VSM Kalingap Radio, Kalingap Radio, Balitaan.
Kalingap Radio Balitaan.
VSM Kalingap Radio. Maghahatid ng mga balita, mga balita sa pagtulong at paglingap. Magbibigay ng tama at hustong impormasyon sa ating mga kalingap. Maghahatid ng mga nagbabagang balita. VSM Kalingap Radio, Kalingap Radio, Balitaan.
Kalingap Radio Balitaan.
VSM Kalingap Radio. At ngayon, narito na si Kuya Val Santos Matubang. VSM Kalingap Radio, Kalingap Radio, Balitaan.
Kalingap Radio Balitaan.
VSM Kalingap Radio.